Ngayong araw na ang huling petsa para sa libreng sakay na ipinagkaloob ng Philippine Coast Guard sa mga kababaihan bilang bahagi ng pagdiriwang ng Women's Month. Matatagpuan ang libreng sakay sa Gate ten, Bay five ng P I T X. Si Bel Custodio sa detalye live. Rise and Shine, Bel.
Rise and Shine, Audrey, ngayong araw na ang huling uh, araw para sa libreng sakay para sa mga kababaihan dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X, kasunod ng buwan ng mga kababaihan. Pinangunahan ng Philippine Coast Guard ang libreng sakay ngayong buwan ng kababaihan. Mula P I T X, tutungo ang ruta nito sa Mall of Asia, tsaka dediretso ng Cubao Terminal. Ito rin ang rutang daraanan pabalik. Pumunta lamang sa Gate ten, Bay five ng P I T X. Ikinatuwa naman ng mga babaeng commuters ang programa ng P C G. Ayon sa kanila, malaking tulong ito para sa gastusin. Ang libreng pamasahe nila ay pwede nang magastos para sa isang meal.
If free ride, mas maganda kasi madami makikinabang. Sayang din kasi yung cost nung kung magbabayad sila.
As a woman, malaking bagay yun, lalo na sa akin, pamilyado ako. Una-una, di ba, financially, ano tayo ngayon, medyo hirap. Malaking bagay yung tulong yung libre sakay sa amin. Malaking bagay yung makasave ka ng one hundred twenty pesos a day.
Audrey, para sa mga kababayan nating kababaihan na nais pang humabol sa libreng sakay dito sa P I T X, alas dos ng hapon ang susunod na trip dito na handog naman ng P C G. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.